Okay, good morning guys. Ito, may kumatok sa aming gate. Bubuksan natin. Ang aga-aga kasi yung kumakatok eh. Mag-alas 4 pa lang ng umaga. Ito, nakasulat kasi yan. Guys, ang kumatok ay pagbubuksan. Ang nagugutom, pakakainin. Kaya ito, buksan natin. Kung sino ka man. Ang dilim pa sa labas. Sino kaya?
Uy, uy. Ikaw lang pala. Bakit nagugutom ka? Hindi ka, kain na. Si Mingming pala. Oh. Sige, kain lang. Bye-bye na ha. Ako'y matutulog pa.